Hello mga bes! Welcome to O F W Talks with me, Poison Ivy Jane! Yan, so ang ating background ngayon ay snow. Since nag-snow dito sa Tokyo, Japan. Okay, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang viral na video ni Janela in Japan na in-interview siya ni Toni Talks. Gaano nga ba katotoo yung isang lapad or four thousand pesos na lamang ang natitira mo sa sahod mo? Okay, disclaimer lang po no, this is based on my experience. Kasi magkakaiba tayo ng experience bawat tao. Yun lamang po ay experience ko sa aking five years na pagtatrabaho dito as a housekeeper sa Japan. Una nating pag-uusapan ay yung first year ko dito sa Japan. Okay, two thousand nineteen po ako dumating dito, March eight. Okay, sa pagkadating ko dito sa Japan, syempre first timer ako. Hindi ko alam yung cost of living dito, mahal pala. Hindi ko alam dito. Syempre, wala namang nakakapag-orient sa akin, no? Kung gaano kamahal yung mga bilihin dito. Lalo na nung time ko ay wala talagang nagba-vlog tungkol sa housekeeper dito. Nung unang dating ko dito ay pinahiram naman kami ng company namin. Pero yung pinahiram sa amin ay pamasahe lamang po yun. Kasi ang pamasahe namin dito, kami muna yung naglalabas tapos binabalik nila sa salary na namin. Yung first year ko po dito sa Japan ay grabe, sobrang struggle talaga. Lalo na yung first three months, yun talaga yung simot na simot talaga ang sa- sahod mo. Kulang na kulang pa talaga. Buti nga kay Janela may natirang isang lapad eh. Buti sa kanya. Sa akin po, wala talaga. Compare natin yung salary ni Janela sa salary ng housekeeper dito, mas maliit. Yes, unang-una doon ay syempre merong night shift ang mga care work. Ang housekeeper po ay wala. Tapos yung mga company nila, baka nagbibigay pa ng mga bonus. Sa housekeeper po ay wala. Wala kami mga bonus, wala ding kaming double pay. Tas wala ding mga percent-percent yung mga O T namin, wala ding ganun. Talagang normal rate lang talaga ang housekeeper dito. Bakit ko to sinasabi mga bes? Gusto ko kasi maging aware kayo bago kayo pumunta dito. Pag-aralan nyo muna yung trabaho na pupuntahan nyo dito, hindi yung sugod-sugod kayo agad. Gusto ko sa Japan, kahit anong trabaho, hindi po ganun. Kung gusto nyo pong malaman kung magkano ang salary ng housekeeper dito sa Japan, nandito po sa YouTube channel ko. Tignan nyo na lang po. Yan, scroll nyo lang dyan. Medyo matagal na po yan, pero same pa rin po ang rate namin dito.
And palitan nyo na lang yung palitan kasi dati yung palitan malaki eh. point forty-six po ata yung time na nag-vlog ako. Ngayon po kasi point forty na lang. Siyempre tayo mga O F W, isa talaga din sa struggle natin ay syempre malayo tayo sa pamilya natin, no? Nakakalungkot. Sobrang nakakalungkot dahil syempre hindi naman natin to bansa. Tayo lang yung mag-isa dito. Nasa sa atin lang yun kung paano natin pasasayahin or palilibangin yung sarili natin para hindi tayo ma-stress and para hindi din tayo malungkot. Katulad ngayon, no, lalong-lalo na sa pang-araw-araw na trabaho, struggle, kasi ang housekeeper ay para siyang on-call cleaner, no? Mula dito sa bahay, ta-travel pa kami papunta dun sa bahay ng mga customer and araw-araw iba-iba yung pinupuntahan namin. Katulad ngayon, nag-i-snow dito sa Japan. Yung mga daan na yan, maganda tingnan ang snow, maganda ma-experience ang snow. Just a little bit of time. Pero katulad ngayon, no, sobrang hassle nito, maniwala kayo sa akin. Sobrang dulas itong mga daanan na to. Nakikita nyo yung itim na snow, putik na po yan. So, ang hirap magtrabaho ng sobrang dulas. Kasi maglalakad ka papunta ng station about fifteen minutes dito sa amin. Paano ka makakapaglakad ng maayos ng sobrang dulas? So, isa din yun sa struggle. Though dito sa Tokyo ay once a year lang naman or twice a year lang dito nag-i-snow, kaya okay lang. What if yung mga nasa probinsya? Ang struggle pa ng mga housekeeper dito sa araw-araw na transportation. Talaga yun yung nakakapagod. Sa paglilinis, kaya natin yung paglilinis eh. three hours na paglilinis, four hours na paglilinis, two hours na paglilinis, iba-iba. Kaya po natin yan. Pero mula sa bahay, papunta ka sa bahay ng customer, maglalakad ka, may thirty minutes pa na lakad. Yes, meron mga thirty minutes na lakad. Pero hindi naman po laging ganun kasi iba-iba yung mga schedule natin. Yung ulan, tulad niya, no, umuulan, tapos nag-i-snow pa, ang dulas, yan yung isa sa number one struggle din. Pati uwak ang ingay. <laughs> Yan yung number one struggle din sa pagiging housekeeper dito. Kaya, yun din ang paghahandaan ninyo, no? Hindi yung apply tayo ng apply, how to apply, how to apply. Ang dami kong nababasang how to apply. Unahin nyo munang i-research kung paa-, ano yung work na pupuntahan nyo rito. Kasi, ang nangyayari din kasi sa iba, umuwi na lang sila kasi hindi nila kinakaya yung stress, nagkakaroon lang sila ng an-, anxiety. Hindi po yun madali. Ako, mag-, nagkaroon ako ng anxiety and depression, sobrang hirap. Lalo na pag mag-isa ka lang dito, malayo yung fa- family mo. Hindi po yun madali. Kaya saludo ako sa lahat ng mga O F W.
Sobrang saludo ko. Kaya nga tinatawag tayo na Filipino Overseas Warrior. Tsaka mga message ko din po sa mga nasa Pilipinas, no? Um, kumustahin natin yung ating pamilya na nasa abroad. Hindi yung maalala nyo lang kami kapag sahuran na. Kumustahin nyo po din kami. Ako, blessed ako sa pamilya ko dahil lagi nila akong sinusuportahan. Hindi sila materialistic na tao. Tapos lagi akong kinakumusta ni mama, ng mga kapatid ko. Bless, ako, blessed ako sa pamilya ko. Sana ganun din kayo. Pero yun nga po, hindi po lahat ay nabibless. Kaya yun po yung message ko sa mga nasa Pilipinas. Huwag niyong kalimutan yung pamilya niyo na nandito. Kumustahin niyo sila kasi sobrang, kita niyo naman, bilang lang sa kamay yung nakita niyo dumaan na tao. <laughs> Ano na ngayon? Tanghali po ngayon. Tanghali ngayon. Tanghali ko to sinushoot. Mukha lang hindi kasi naulan eh. Na snow. Yan yung walang tambay. Sobrang tahimik. Minsan nga ako, kinakausap ko yung sarili ko eh. <laughs> Ganun. Ganun na yung level dito sa Japan. Lakad-lakad ka. Nakausap yung sarili mo, no? <laughs> Ganun dito. Kasi sobrang tahimik ka. Wala talagang tao. Walang tambay. Yun naman din ang maganda. Good thing about sa Japan, walang tambay. Ang bad thing doon, wala kang kausap. Kumbaga, wala kang makikitang tao. No, minsan kasi gusto natin yung ganung vibes eh. Minsan, minsan naman gusto natin na mapag-isa lang. And struggle din dito sa Japan kahit na nag-i-snow, umuulan, bumabagyo, may pasok. Yes, ganun. Kasi yung mga transportation, tren, mga tren dyan, mga bus, meron eh. Kaya talagang wala kang magiging dahilan kung papasok ka ba o hindi, ganun. <laughs> Walang, wala ka talagang maiidadahilan. Since ang mga Hapon ay talagang nature nila o nasa culture nila talaga yung, alam mo yung seryoso talaga sila sa trabaho. Trabaho, trabaho talaga. Kasi na ipagpapalit nila yung pamilya nila para sa trabaho, ganun po sila. Number one priority nila ay work. Pangalawang priority nila ay family. Totoo po yan, nasa Japanese culture po yan nila. Talagang kultura nila yan. Kaya gusto nila sa atin, mga foreigner ay ganun din. Gusto nila na i-act din natin na para maging katulad sa kanila. Kaya isa din yan sa paghahandaan ninyo na sobrang challenging talaga ang mag-work sa Japan. Dahil work is work talaga dito. Talagang work. Pag sinabing work, work talaga. Wala na ibang dahilan. At bakit nga ba sobrang laki din ng cost of living dito? Isang unang-una din kasi niyan, mga bes, ay syempre, malaki din kasi yung tax dito na binabayaran. Yan, nagbabayad tayo ng insurance, ta- insurance tax, social insurance tax, <laughs> ano ba yan, mga insurance. Sobrang daming insurance and tax na inaawas sa salary natin. No? So, kung gusto niyo po yung more explanation and more computation, yan, panoorin nyo lang po yung kung magkano ang sahod ko dito. In-explain ko po doon. Yan. Dito ay magfo-focus lang tayo sa mga struggle dito sa Japan.
Isa pa sa struggle dito sa Japan ay sobrang mahal nga ng mga bilihin dito. Lalo na yung mga gulay. Yung gulay dito, ang mahal talaga. Mas pipiliin mo na lang mag-itlog. <laughs> Kaya itlog is life dito sa Japan. Kasi ayun lang talaga yung mura, yung ten pieces. Magkano yun? Ah, nasa two hundred fifty yen. Yan, makakabili ka na ng ten pieces. So, di ba? Uwak lang po <laughs> ang maingay sa Japan. <laughs> Wala nang iba. Tapos, ah, minsan lang kami nakakapagulay dito kasi ang mahal ng gulay. Isipin mo, bibili ka ng apat na klase ng gulay. Magkano na agad yun? Tapos karne pa. Mahirap. Kaya ang binibili namin dito is yung mga sale. Yung alam mo yung mabubulok na. Ganun. And then, syempre yung itlog kasi mabilis lang din lutuin. Sa mga gusto din na manood, kung magkano yung mga cost of living dito and magkano yung mga prices ng mga gulay, ganyan. Meron tayong vlog din, separate vlog niyan. Panoorin nyo lang dito sa YouTube channel natin. And sa Facebook din natin, meron na rin po sa mga videos and reels po natin. Halukay-kayin nyo lang po yan. Marami kayong matututunan sa mga vlogs po natin. Follow nyo lang po ako, Poison Ivy Jane. Yun po, bago kayo mag-apply dito sa Japan, siguraduhin nyo muna na i-search nyo munang mabuti work na a-applyan ninyo, cost of living, lifestyle dito sa Japan. Para pagkadating nyo dito ay fully ready na kayo. Okay? Medyo mahaba ang process ng pag-a-apply papunta rito sa Japan. Maabot talaga ng isang taon. Bakit nga ba ang tagal? Meron po kasi yung mga Japanese lesson na umaabot ng two months. Yung application process niyan, yung visa kasi matagal yan bago lumabas at mabigay sa inyo. Kaya talaga umaabot ng isang taon. Swerte na lang kapag umaabot siya ng seven months. Swerte yon. Pero, maabot talaga siya ng, yung iba pa, more than eh. two years, umaabot ng gano'n. Depende kasi yan sa papers po natin. Kung meron kayong mga request video na i-vlog natin or pag-usapan natin, please comment down below lang po kayo. And huwag po kalimutang mag-like, share, and comment. Ayan, sa ating YouTube channel, Poison Ivy Jane, Facebook page, Poison Ivy Jane, and TikTok account. Okay? Poison Ivy Jane. Huwag natin kalimutan. So, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating channel, sa ating page. Maraming salamat po. Honto ni arigatou gozaimasu. Ito ko natatapusin na aking vlog. Maraming salamat po. Mata ne.